So, nadagdagan po siya. So, naging five thousand five hundred seventy-two shekel na po siya. So, ang gross monthly salary po namin ngayon is five thousand five hundred seventy-two shekel. Hello, hello mga ka-blessed Vlog! It's me, Bless. Welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayo ma-update kapag once may bago po akong video niya upload. So, another video na naman tayo mga ka-blessed Vlogs. And I'm sure the reason why you click on this video is you are curious about the salary of a caregiver working here in Israel. So, magkano nga ba ang pasahod dito sa Israel mga ka-blessed Vlogs? So, una sa lahat, disclaimer lang po, ang video na ito is based on my experience only. So, ang sahod ng bawat caregiver dito ay nakadepende pa rin po yan sa employer at sa agency. So, nung dumating ako dito sa Israel, year twenty twenty-two, ang naabutan kong gross monthly salary is five thousand three hundred New Israel shekel. So, yan po yung currency nila dito. Then, this year, twenty twenty-three, is tumaas po yung sahod namin. So, nadagdagan po siya. So, naging five thousand five hundred seventy-two shekel na po siya. So, ang gross monthly salary po namin ngayon is five thousand five hundred seventy-two shekel. So, dun sa gross monthly salary namin na five thousand five hundred seventy-two shekel is may deduction po kaming twenty-five percent. So, nakalagay naman po talaga yun sa contract namin na may i-deduct sila na twenty-five percent para sa accommodation namin at sa medical insurance namin. So, lahat ng caregiver dito or hotel worker is may deduction po na twenty-five percent kasi nakalagay po yun sa contract namin. So, dun sa five thousand five hundred seventy-two na gross monthly salary natin, ima-minus natin yung twenty-five percent. So, ika-calculator ko. five thousand five hundred seventy-two minus twenty-five percent. So, ang matitira na lang is four thousand one hundred seventy-nine. So, magkano ito sa peso? So, tignan natin kung magkano yung palitan. So, ang palitan is fourteen point nine nine. So, yung four thousand one hundred seventy-nine is ita-times natin sa fourteen point nine nine. So, four thousand one hundred seventy-nine times fourteen point nine nine. So, sixty-two thousand six hundred forty-three point two one siya sa peso mga ka-Blessed Vlog. So, sobrang laki na niya mga ka-Blessed Vlogs. Oops, there's more! So, may additional payment po kami dito. So, dun sa four thousand one hundred seventy-nine na net pay namin is may additional payment kami. So, bawat caregiver po dito ay may nare-receive na weekly allowance. So, one hundred shekel po yun. So, depende po yan sa usapan nyo ni employer kung weekly nyo po siya kukunin or monthly kasama na ng sahod mo. So, bukod po dun sa one hundred shekel na weekly allowance po namin, meron din po kaming stay na tinatawag. So, ito po yun kapag hindi po kami magdi-day off, babayaran po kami ng employer namin ng three hundred eighty shekel. So, nakadepende pa rin po yan sa employer kung pag-i-stayin ka niya or pagdi-day offin. Kasi po may mga employer dito na malalakas po, kaya pinagdi-day off nila si caregiver. Meron din po yung mahina na, kaya pinag-i-stay po nila si caregiver. So, pag nag-stay ka, bayad ka po. So, kaming mga caregiver dito mga ka-Blessed Vlogs is preferred namin na mag-day off ng twice a month or once a month lang po. Kasi po, sayang po yung three hundred eighty shekel na babayaran sa amin. So, ito pa po yung maganda. So, merong month na five weeks na nadadagdagan yung weekly allowance namin at yung stay namin. So, sa computation na gagawin ko, four weeks. Since na madami yung four weeks in a month. So, from four thousand one hundred seventy-nine na net pay mo plus one thousand five hundred twenty yung, yung stay mo, yung three hundred eighty times four is equal to one thousand five hundred twenty. Then, yung one hundred weekly allowance mo times four is four hundred. So, six thousand ninety-nine po siya kung uh, pagsasamahin natin lahat-lahat mga ka-Blessed Vlogs. So, magkano nga ba ito sa peso? So, i-convert natin siya sa fourteen point nine nine. So, times fourteen point nine nine. So, ninety-one thousand four hundred twenty-four point zero one sa peso mga ka-Blessed Vlogs. So, sobrang laki na nito mga ka-Blessed Vlogs para sa akin. So, compare kapag nasa Pinas ako, hindi ko naman kikitain yung ganito kalaki sa Pilipinas mga ka-Blessed Vlogs. So, dun sa six thousand ninety-nine shekel na neto ko mga ka-Blessed Vlogs is hindi ko pa po binawasan dito yung transportation ko, bayad ko sa flat, load ko, at iba pa. So, gagawan ko po yan ng separate video. So, the last question is magkano nga ba ang take home? So, please stay tuned for the part two. So, doon i-share ko sa inyo yung iba ko pang binabayaran bukod dun sa uh, twenty-five percent na kinaltas sa amin. So doon i-share ko sa inyo kung ano pa yung iba kong binabayaran at dinideduct sa sahod namin. So we talk about kung magkano nga ba yung matitira sa sahod mo. So that's it for the day. Again, thank you so much for being with me. I hope na nagustuhan nyo ang video na ito. Kaya if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayo ma-update kapag once na may bago po akong video ni-upload. So again, thank you so much and see you on my next vlogs. And always remember that you are already blessed. Bye!
Hanging my head out the window, trying to be that kid again. Hard to swallow rainbow ice cream, knowing it's just vanilla flavored in. You tell me that you'll be here when the summer starts to fade away. Curse my heart up to die, but I know that you can't be making any promises. You keep changing up your mind like spin the bottle, playing hide and seek with all your problems. And I've been losing sleep 'cause you promised no take backs.